Good morning guys! So for today's vlog, ah, nakahilata pa ako at sarap wag bumangon gawa ng sobrang sakit ng ulo ko at masama talaga yung pakiramdam ko today. So dahil O F W tayo dito sa ibang bansa, so no choice tayo, kailangan natin bumangon at magtrabaho. So kung nakikita nyo guys, um, <laughs> kung napapansin nyo, yung wall ng hinihigaan ko, hindi po yan toilet o hindi po yan bathroom guys. So sadyang ganyan po yung tiles niya, sinadya po talaga yan. Kasi hindi naman to talaga to kwarto, ginawa lang nung lumipat yung employer ko dito. So dati tong laundry, so nilagyan na ng konting division at ayan, konting kwarto na. So mas okay na yung ganito guys para may privacy ako. At ayun, gusto kong may sarili din akong kwarto at privacy para naman masolo ko yung sarili ko pag after ko mag-work. So ayun na nga guys, at tinuluyan yung sama ng pakiramdam ko at kailangan ko magpa-check up at bumaba ako saglit dahil pupunta ako ng clinic ngayon. So ang ganda ng weather today, time check mag alas nuwebe na at ayun, maglalakad lang ako papuntang clinic dahil malapit lang naman sa bahay at i-share ko sa inyo kung ano yung mga place na madadaanan ko. So, ito yung ganap pag morning dito sa Taipei at as you can see, marami pa rin mga building at hindi masyadong traffic dito sa side na to. At dahil Saturday ngayon, yung mga tao is nakarelax lang sa bahay. So, ayun na nga, tatawid na tayo at para dun kasi sa kabilang side yung clinic na pupuntahan ko. At ayun, uh, kung nakikita nyo guys, sobrang linis dito sa Taiwan. At uh, hindi ka makakakita ng konting plastic ng basura o di kaya mga wrappers. So, kadalasan dito sa Taiwan guys, e-bike talaga yung ginagamit. So, kung meron kang easy card, uh, ipaparegister mo lang yon. At pag okay na is pwede, ka, pwede mo nang iswipe yung easy card mo at pwede kang mag-buy kung saan pupunta. So, yung isang uh, oras ata is ten N T. So, correct me if I'm wrong sa taga-Taiwan dito. Kasi matagal na akong hindi nakagamit ng e-bike. Ah, uh, ayun na nga, uh, more on bike dito at motorcycle. Dahil hindi uso dito yung jeep at saka yung tinatawag nila na parang pedicab sa atin. So, ayun na guys, uh, malapit na ako sa clinic at papasok na ako guys. So, Tamang-tama, wala masyadong tao at mapabilis yung pagpapacheck up ko ngayon. So, ang kagandahan dito sa Taiwan guys is napaka ganda ng kanilang government dahil magbabayad ka lang ng two hundred N T dollar at yun na yun, check up mo, kasama na rin yung gamot mo. Basta may insurance card ka. So, kahit sipon lang o, kat o konting sakit ng ulo or katawan, so magpapa-check up ka kagad para masulit mo yung bayad ng insurance mo. So, after ko magpa-check up is, nag, uh, ito lang yung niluto ko. So, nagprito lang ako ng chicken at nag-steam lang ako ng fish, vegetable, at dahil maraming leftover kagabi, so iniinit-init ko na lang. At ayun, sayang din naman kasi pag itapon. So, napabilis yung trabaho ko today dahil maraming tira kagabi. So, proud pa na maraming tira na siguro hindi lang siguro masarap yung niluto ko. So, bahala na sila guys dahil hindi talaga kayo magkasundo ng ano, sandok. Talagang, ewan ko ba, hindi talaga ako marunong magluto. Sadyang tamad lang talaga ako. So, ayun na nga, uh, habang inaantay ko uh, maluto yung ibang pinagkakabalahan ko, so nagpapakit muna ako. At saka yung iba naman is luto na. So, lima lang naman kaming kakain ito. At sabi ng amo ko, wag ko daw damihan yung pagluto ng para nagpa-budget ata yung employer ko. So, bahala siya. So, hindi rin naman ako palakain masyado. Kaya, kung ano yung gusto niya, edi gagawin ko, diba? Okay lang tayo ng okay para, ano, walang problema. Para sunod lang tayo sa agos ng kung anong gusto niya. Basta kaya, go lang tayo. So, nagpapakit muna ako at proud pa ako sa mga niluto ko, <laughs> gulay at saka, ay nako, ewan ko, manok lang yan at saka yung tinatawag nila ditong ano, ewan ko ano tawag dyan. So, ito nga pala yung ganap kanina, uh, hapon, kahit may sakit ako, uh, sabi ng amo ko, samahan ko daw yung bata na anak nila na gustong pumunta sa park. So, ayan, hinatid kami ng employer kong lalaki dahil si madam, ewan ko kung saan nagpunta. So, kami lang dalawa. At, ah, umalis pala kaming lahat guys kasi yung panganay is may game din. At, ayun na nga, papunta na kami doon sa park na sinasabi ko. At, hindi ko alam kung anong park to guys kasi nabanggit nung alaga ko. Hindi ko mabasa. Ewan ko ba, sobrang hirap basahin ng mga words nila dito. Sadyang bobo lang talaga ako. So, ayun na nga. Sumakay na kami ng car at syempre, binibidyo-video ko din para may pang ano, pang vlog-vlog, di ba? So, ayun na nga, dito na kami sa park.
So, dati na ako nakapunta dito guys. So, parang hindi pa fully finished yung park dito. Ay, yung mga building pala. It's At eto na nga, ang ganda rin dito, fresh yung air. Kaso nga lang crowded kasi nga weekend at ayun na nga. So, wala naman akong ibang choice kundi samahan yung alaga ko. So, go lang tayo guys. At ayun, habang magpapalipas ng oras, kunwari nag-exercise ako. Kunwari naglakad-lakad ako para, ayun, pumayat. Pero mataba pa rin. So, konting imot-imot dyan, ikot-ikot. At ayun na, may nakita akong skeleton na puro bakal. So, dito rin ako pumwesto para makita nyo din. So, wala lang, nag-ikot-ikot lang ako dito at wala, wala akong makitang ano. Parang na-bored ako dito. So, bahala na. Basta mag-ikot-ikot lang ako para may, may present lang ako sa inyo. <laughs> May present. Ano to? Requirements. So, ayun na nga. Uh, habang nag-ikot-ikot na kami, ah, ako lang pala yung nag-ikot-ikot. So, yung alaga ko pala kumain na, so pinuntahan ko. At syempre, nakikain na din ako. So, bumili kami kanina sa seven eleven ng ano, si Chichirya. So, binigyan ako ng amo ko ng three hundred. At sabi ko, daan muna tayo ng seven eleven na gusto kong kumain. So, silip muna saglit. So, ayun na nga, yung alaga ko, ang takaw ng Doritos, inunahan pa ako. Sabi ko, yung malaki na yung kunin natin kasi gusto ko din yung Doritos. Sabi niya, ito na, yung maliit. O, oh, ayan. Nag-aagawan kami sa isang maliit na Doritos. At sabi ko, gusto ko milk tea yung masarap. Sabi niya, masarap to tong milk tea na tinuro niya. Pagtikim ko, sarap naman siya kasi maliit nga lang. So, pwede na, pampatulak na lang. So, ayun na nga, habang nagkukwento kami, um, at hindi kami magkaintindihan masyado at kahit mali-mali yung English ko, bahala na, English Carabao. So, wala, masaya naman kami. At ayun na nga, pailag siya dahil may bubuyog. Ewan ko ba dun? Bubuyog ba tawag niyo? Malaki, yun nangangagat. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na sabi ko, milk tea yung bibili natin. Yung totoong milk tea. Kasi andito sa Taiwan. Sabi niya, this is milk tea, yeah. Oh, okay, fine. Milk tea daw. So, ayun na nga. Uh, dahil matagal akong natapos kumain at yung alaga ko is excited na maglaro. Iniwan niya ako. So, solong-solo ko yung Doritos. So, tamang kagat lang tayo guys. Dahil wala naman tayong ka-date dito. So, kain-kain lang tayo dito sa gilid. At nagpapakita tayo sa camera. So, alam niyo ba guys, pinaghirapan ko pa yung buhok ko dahil akala ko dun kami sa kabilang park mamasyal sa unang pinuntahan namin kasi sobrang ganda talaga ng view dun.
Pagsakay namin ng car, oh my God, mali yung ano, napuntahan namin. Effort na effort pa naman ako sa buhok ko. So, okay na din, bahala na. At ayan na yung alaga ko bumalik dahil nagutom ulit. So, <laughs> nag-aagawan ulit kami sa Doritos. So, ayun na nga, nagpapakita ko ulit. At eto na nga ang hirap pag wala tayo. Ang hirap pag walang taga-video sa atin, no? So, ayan. Pahirapan, kunwari ano, oh, ayan, talikod. Kunwari, walang nakakaalam. Tapos, nagja-jogging ako. So, ayun lang. Kunwari lang yung nagja-jogging ha, pero hindi. So, ayun, dahil napagod ako sa kaka-effort ng pagja-jogging. Wala, nagpapakit ulit ako at sa, yan yung one oh one na sinasabi ko na the famous building in Taiwan. Tama ba yung English ko? Ewan ko, basta yun na yun. So, ayun na, napapakita ko ulit. Tapos, lapit sa camera. Tapos, ayun na, upo. Ayan, nagpapakute ulit. Wala, kahit hindi cute, nagpapakute pa rin tayo, diba? So, walang ma-, walang mag-a-appreciate sa atin kundi tayo lang din. So, balato niyo na sa akin. So, after namin sa park, uh, gusto ng alaga ko pumasok dito sa Carrefour. So, ewan ko kung anong bibili niya. Tapos, ako naman, dahil yaya tayo for today's video. So, ayun, binidyo ko din siya. Ayun siya, naghahanap ng candy pala yung gusto niya. Sabi ko, ito oh, marami. Gusto mo chocolate? So, yun, naalala ko yung pera namin is two hundred na lang pala. So, wala, hindi kami nakabili ng mga chocolate. So, sorry na lang. Kasi wala din akong budget. So, umakyat out. Lumabas na kami at ayun na nga, pauwi na kami. So, nasa harap lang, nasa likod lang to ng building na, ano, tinitirhan namin. So, uwi na kami niyan. At yung <laughs> alaga ko, may bitbit na tinapay. Ang cute. So, ayun na nga. Tumakbo siya, takot na iwan. So, sabi ko sa kanya, nag-enjoy ka ba? Sabi naman niya, yes, Yaya. Ah, nag-enjoy daw siya. Eh, hindi, parang hindi naman siya nag-enjoy kasi wala yung mga kaibigan niya. So, hinayaan ko na, hinayaan ko na lang siya. Hindi na lang ako nagtanong na kung nag-enjoy ba siya kasi ang hirap pag, ang hirap pag-English. So, talagang bakit ikaw yung dila ko talagang hindi makabigkas ng English. Ewan ko ba, sadyang ano lang, bobo lang. Umakyat kasi ng bayabas nung nag-aaral, kaya ganito tayo eh. So, ayan na nga. Um, basta masaya yung alaga ko, susuportahan ko siya kahit masama yung pakiramdam ko. Basta kaya lang ng katawan. So, nakainom naman din na ako ng gamot kanina. At uh, go lang, tuloy lang laban. At ayun na nga, yun na, naikwento ko lang. So, That's all guys. Uh, sana hindi kayo magsawang suportahan ako sa aking vlog. And thank you, thank you so much for watching. At pauwi na kami guys. At na-share ko lang sa inyo yung ganap ko dito. So, bye! Thank you so much! Nasa bahay na kami guys. At ito yung lobby. So, may pa-Christmas na dito. At, ayun. Akit na kami sa bahay. So, thank you, thank you so much for watching. Bye!